Ay masipag na gabi po sa ating lahat. Share ko sa inyo mga sipag yung aking isang Facebook page na Kuya Cris po mga kasipag. Ito po ay na-restrict po dito sa ads on Reels po mga sipag. So i-share ko nyo dito mga sipag kung ano ba yung dahilan para maging aware po ang bawat isa. So ito yung aking Facebook page mga sipag na Kuya Cris. Tingnan natin sa Say Dashboard. So tingnan natin yung ating monetization dito sa ating ads on Reels. Siya po ay na-restrict mga kasipag. Ano ba yung dahilan? Ano ba yung in-upload ko? Ano ba yung pinost ko? Text, photos, video na magkakaroon ito ng violation. So back tayo. So pag once na hindi po siya mag-view agad yung monetization, dito tayo sa menu. Then back. So dito sa menu, scroll down, hanapin yung professional dashboard. Dito mag-view na ito mga kasipag. You know, sa baba, ayan, doon sa kabila, hindi, yan, oh, nakikita na po yung mga tools natin. So, dito tayo sa ating page recommendation, yan. Click natin. Yan, ang aking Kuya Cris page recommendation, siya po ay recommendable. Pero ito po ay nagkaroon po ng flag content violation. So, ano ba itong flag content violation? Ano ba yung na-upload ko? So, yung flag content, starting healthy conversation and sharing unique content means we're showing your page to new people. So, mga kasipag, you know, din tingnan ko po yung dito monetization ko. Monetize mo ako sa stars saka sa ads on Reels. Pero mga kasipag, sa Reels overlay ads, ako po dito sa ads on Reels ay na-restrict for earnings. Ano ba yung dahilan mga kasipag? So back tayo. So ito yung dahilan, flag content. So ito yung video na in-upload ko, manage content. Click natin yan. Ayan mga kasipag, you know, hindi click ko tong content na to nung 4 days na siya. So na-detect ni Facebook, no. Ayan, this post may go against our guidelines on suggested content. This post may show content that makes it harder to create a safe community. Common reason for this are discussion of self-harm and suicide or eating disorders. Yan mga kasipag, deception of violence. Karamihan ito mga kasipag, you know, yung mga sexual nudity, ayan, so mga pinagbabawal, no, na drugs, mura, sigarilyo, alak, ayan mga kasipag, pinagbabawal po. So, ayan, promotion of regulated goods like tobacco or pharmaceutical drugs, ayan, sexual suggestive or sexual explicit content. Ayan mga kasipag, you know, nakalagay dito, nagkaroon ako ng violation, this post may against suggested content. Ang akin na lisensya mo, yung sayaw ko po mga kasipag, ano ba yung meron doon sa sayaw na akin na lisensya mo, yung nag-viral? So, hindi na po siya mabubiew dito kasi umabot na po siya ng 4 days. Ito po yung naging impact niya, no? So, na-reduce na po yung distribution niya ng page natin, hindi na halos recommendable, suggested. At ito pa po mga kasipag, you know, restrict po tayo sa ads on Reels. So, nakakalungkot pag ganon. So, page takedown pa, effect that groups, page or profiles you manage. So, talagang Apektado pa po yung ating mga groups nito at page, lead to restriction on your personal account. So dito mga kasipag, ano ba yung content video na in-upload ko? Pakinggan natin. Ang nakalagay lang naman sa caption ay ayun na nga yung akin na lisensya mo, yung nag-viral na video doon sa driver tsaka yung lalaki. So ito yon.
Akin na lisensya mo! Akin na lisensya mo! Ba't pulang-pula mata mo? Nakadrugs ka ba?
So yan mga kasipag, kung narinig nyo po yung kanta, no? So akin na lisensya mo, wala namang masama doon. Ang na-detect dito mga kasipag, yung nakadrugs ka ba? Kung narinig nyo po, din natin, yung nakadrugs ka ba? Then sabay action pa ako ng ganun.
Ba't pulang-pula mata mo? Nakadrugs ka ba?
You know. Ayan mga kasipag, you know, doon po nakita ko talaga na ito po ay dahilan kung bakit siya talagang nagkaroon ng violation flag content dahil po doon sa nakadrugs na content na sinayaw po. No? Nakadrugs ka ba na-detect po? Ayun mga kasipag. And then, anong ba dapat natin gagawin, no? Kasi yun, no, nakalagay dito, ayun na nga, promotion of regulated goods like tobacco or particular drugs. So, bawal po tayo mag-promote, no, ng mga ganung bagay na pangbisyo, ala sugal, ayan, sa mga, yun, drugs, no? Bawal po yan, nudity, sexual, pagtatangka, ayan, yung mag-post ng picture na pakita biyak, no? Then, bakat, sobra yung ari, makita yon. So, nadedetect po yun, bawal din po kahit picture or kahit nag-sex kayo dyan, kahit picture pa yan. Pag once na-detect yan, mga kasipag, kung standard po. Ayan, so magkaroon po tayo ng ganitong violation at ma-restrict pa tayo. So, ano ba dapat kong gawin? So, take action, click natin yon. Back muna tayo para makita nyo. So, dito tayo sa, click natin yung arrow, back tayo. Then scroll down, take action. So, delete post. So, click natin yung delete post. Then, delete, click delete. And tingnan natin mga kasipag, pag once na delete, so ito ba'y babalik? Yung page has no issues, yan na po ang na ano niya kasi dinelete na po natin, no? Yan na po, page has no issues. So, bumalik na po siya, page recommendable. Tingnan natin mga kasipag, yung restricted po siya kanina. Page status, ayan. So, manage admins, yan, yung admin na to. Then, monetization, tingnan natin kung restricted pa rin ba siya. Restricted pa rin po siya mga kasipag, ano. So, ano ba yung dapat natin gawin? Dahil na-delete na po natin yung video, so kinakailangan natin dito mag-request review po mga kasipag. So, make sure po natin sa pag-request ng review ay wala pong ma-detect na violation po si Facebook. So, dito tayo sa monetization kasi nakakalungkot mga kasipag Siya po ay talagang restricted. So, yan, restricted monetization po siya mga sipag dahil po sa video na iyon. So dito mga sipag, pag once na nag-request ng review tayo, make sure po natin ang ating mga content video mga sipag, ito po ay tayo sa atin, then wala na po ito yung nailabag, no? So mag-request another review po tayo mga sipag. Restricted for monetization dito sa Ads on Reels. So request another review tayo. Click. Ayan. So dito, meron pong nakalagay dito na basahin natin ang terms and condition na dapat po natin maintindihan. Ayan mga sipag, din select po natin yung I have read and I understand. Ayan. So dapat maintindihan, babasahin natin. Shared content that our technology edited was unoriginal content repurposed for unlimited added. Yan. So yan. Then, pagkatapos nyan, click nyo po yung request review. Antay tayo mga kasipag, yan, no? Then, ang nakalagay dito mga kasipag, review request submitted. A review was restricted for Kuya Cris. You'll be notified when the review is complete, usually within 2 and 3 business days. So, ibig sabihin po mga kasipag, you know, ito po ay magno-notify sa atin si Facebook pagkatapos na ma-review niya sa loob ng 2 and 3 days po magno-notify po siya kung ang ano po yung talagang circumstances na nito, kalagayan nito mga kasipag, kung ibabalik na po niya yung ating monetization dito sa Ads on Reels o manatili pa rin yon dahil i-review pa rin po ang ating mga content video dito sa ating Facebook page o Facebook profile account. So close na natin. So yun lang po mga kasipag, you know, naka-request review na po tayo. Hindi na po siya naka-blue dyan. Ayan. So ayan, ganun lang po ang gagawin nyo. Ayan, hindi na po siya naka-blue ang request reviewed, review requested. Kasi nga na-submit na po natin. So ganun lang po siya mga kasipag, you know. So yan na po. Check muna natin uli. Tingnan natin yung flag content kung mawala. Nawala ba yung flag? Oh, mayroon pong nag-notif, no? Tingnan natin. Ah, wala. So tingnan natin kung nawala ba ang flag content. Yan, tingnan natin mga kasipag. Tingnan natin. Oh, yan na, wala na yung flag content, no? Nawala na. Ayun, nawala na mga kasipag. Ayun, yung restricted lang talaga ang nandyan pa rin. So, ayan mga kasipag. Sana po <laughs> maging aware po ang bawat isa. At yan lang po ipasishare ko sa inyo dito sa naranasan sa aking video, no? Na-detect po doon sa drugs talaga doon kanta na yon at gumanon pa ako. Ayan mga kasipag, sana po meron kayo natutunan at kung video na to at sana po nakatulong. At kung gusto nyo video mga kasipag, pasupport po sa ating YouTube channel ng CrisTv po. Pasubscribe naman po kasi pag hindi pa po nag-subscribe at pindutin nyo na rin po ang share button para masid sa bagong video sa upload. At kung meron sa susunod at karoon ng sipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko kayo sa sagot yan at magagawa po natin ng content video yan hanggang sa makaya. At huwag po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.